So ayan, dahil 46 ka na bayaw, ayan, happy happy.
Bulol, 46.
Huwag kang pumalaw. Yes, 46 ka na yan.
Bulol, kaka 31 ko pa lang.
31, gago.
Huwag kayo maniwala guys, pinapatanda niya ako.
Ah, ayan. Ayan, happy happy birthday sa bayaw. Ayan, pinakamahal kong bayaw. Asya, bayaw. Asya.
Ano ba yun?
So ayan, tatanungin ko lang ano wish mo. Dahil 46 ka na, konti na lang.
Wish ko sana lumaki na edits mo.
Gago to.
Ay, para sa'yo may wish ko eh.
Malaki na.
Hindi, sana wish ko talaga ngayong birthday ko eh. Walang katapos ang good health, syempre, para sa buong pamilya, buong circle of friends ko, sa mahal ko sa buhay, tapos long life and sana mas lalo pa tayong tumagal ng Team Bugok. Sana maayos lahat ng problema.
Syempre.
Kung ano may problema sa page, personal life, lahat sana maayos.
Busy lang talaga kami, busy lang.
Hindi, actually, iba lang naman hinahanap ko, hindi naman ikaw eh.
Putang ina mo. Hindi ako, tara, mag-wish pa ako. Syempre, 46 birthday na ni Bayaw.
Oh. Oh.
Wish ko sa'yo, syempre, bonus na lang yung buhay mo.
Bulol, anong bonus?
Ang wish ko sa'yo, syempre, mahaba pa buhay mo, kasing haba ng nguso mo. Tapos, magbayad ka na ng utang. Kaya ako nagpunta dito eh. Maniningil ako ng utang.
Ano ba, birthday na birthday ko, babatripin mo ako.
Kasi tatanungin ko muna yung mga ibang Team Bugok, ha? Happy birthday, Bayaw. Ah, Bayaw, ano wish mo sa kuya mo?
May good health and a prosperity, happy new year.
Utang ina pang Miss Universe, ayusin mo yung matino, yung pang Team Bugok.
Pantimbo. Eh, happy birthday, kuya. Pagpatuloy mo lang ang pagtulong sa kapwa. Ayan, siyempre, i-bless ka ni Lord.
Yun na yun?
Oh, yun na.
Tino ah.
Anong gagawin? Iyak pa ako dito.
Oo, hindi ka ba naiyak?
Kupal ka ba?
Gago. Bayad yung utang mo, <laughs> ikaw kupal.
Putang ina.
Nay! Ah, dahil 46 birthday na kuya mo, ano wish mo kay kuya mo?
Syempre, happy birthday, Kuya. Wish ko sa'yo more birthdays to come. And sana humaba pa yung buhay mo kasing haba ng nguso mo.
Eh, yun ang wish ko eh.
Ayun ba yung wish mo? Eh, gaya-gaya ko.
Kaya nga.
So, ayun, more blessings pa. And, ayun lang.
Yun lang.
Mahal na mahal ka namin.
Ayun. Hindi ka namin makakalimutan, Bayaw. Salamat sa alaala.
Anong di ba? Hindi, iba yun.
Ay, hindi ba? Iba ba yun? Ay, ito. Pinakamatalino sa Team Bugok. Ano wish mo sa kuya mo?
Syempre yung wish ko, ayan, sana maligo na siya araw-araw and more birthday to come, long life and happiness to him. That's it.
Oo. Sige, pwede na yan. Charis, ano wish mo sa kuya mo?
Ayan, ang wish ko lang is wish you all the best and mag-iingat ka palagi. Hope to see you soon.
Pangit. Ito parang shout out. Ano wish mo kay kuya mo?
Birthday wish ko kay Kuya Norvin. Siyempre, babatiin muna natin. Happy birthday, Kuya. Ang birthday wish ko sa iyo is more blessings to come para naman mapakutang mo kami, siyempre, di ba? Ayun, good health.
Kasi hindi pa nga nagbabayad eh.
Ay, di pa nagbabayad sa'yo, Kuya? Ba't sa akin nakapag-awas na 500? Dayon lang. God bless, Kuya, and salamat sa pagsama mo sa amin sa Team Bugok. Buong Team Bugok tinutulungan mo.
Oh. Team Bugok forever.
Yes. Shish!
Ah, si SB. SB, ano wish mo kay Bayaw?
Ano, more puyat pa bayaw. Konti na lang bayaw, ha.
<coughs> Gago.
Baka magsama pa kayo ni Norvin.
<coughs> Pwede nang mag-ano si Bayaw, pwede nang maging security guard.
Oo, oh, pwede lang.
Hindi natutulog eh.
Lagi puyat eh.
So, yun lang wish mo?
Ha?
Ayun lang wish mo?
Oo, oh, yun ang wish ko.
Ah, okay. Bonjing, ano wish mo kay ano? Kay Kuya Norvin mo?
Birthday, happy happy 46 birthday.
46, yes.
Sobrang ano, tumatanda ka na. At dire-diretso lang sana tayo sa lahat ng ano. Diretso.
Ha?
Huwag kang papaling.
Tangan, parang kiling yun. Yun na.
Happy 46 birthday.
Ayan.
Love you.
Ay ma, bati lang kayo. Wish nyo po kay ano, kay Bayaw.
Happy birthday, Norvin. Ano?
Sana
Sana maging
lumiit na yung uso mo. Saka sana magbayad ka na kay Port.
Magbayad ka na kay Paul.
Ayun. <laughs> Eh, tama, narinig mo yung Bayaw ah. Eh, sabi mo, happy birthday, happy birthday, Norvin. I love you.
Happy birthday, Norvin. I love you.
Ayan. Narinig mo yan, Bayaw, magbayad ka raw, sabi ni Mama. Birthday ni Bayaw, 46 birthday. Ano wish mo kay Bayaw?
Siyempre, happy happy birthday pare. At siyempre, kailangan humaba ang buhay. At sana mas marami ka pang matulungan. At siyempre, suportahan mo kami. I love you to without break. Salamat sa alaala.
Yun lang.
Ayan lang.
Inday, wish mo kay Kuya Norvin mo.
Ayan, so happy happy birthday, Kuya Norvin. Ayan, thank you po sa lahat and more birthdays daw.
Birthday.
<laughs> More birthdays to come.
Ah, Anday, wish mo kay Kuya Norvin mo.
Wish ko kay Kuya Norvin sa marami pa siyang matulungan, saka humaba pa yung buhay niya.
Pero sabi sa comment section, di naman daw tumutulong sila Bayaw.
Tumutulong yun, mabait yun.
Kung alam lang nila, dami na tinutulungan ito.
Oo, oh, sobra. Napakabait ni Kuya Norvin.
Yan. Yeah, happy birthday, Bayaw.
Happy birthday.
Balot, ano wish mo kay Kuya Norvin mo?
Yan, happy happy birthday kay Norvin. Siyempre, more contents at siyempre marami ka pang mapasayang tao, marami ka pang matulungan at pabali ako mamaya.
<laughs> Tangin na wish mo yun, ha?
Oo, siyempre, para sa akin.
Sige, Best, best.
happy birthday kay Norvin.
Birthday, 46 birthday ni Bayaw, di ba? Ano wish mo?
50 na siya.
50 na ba? Puta, hindi halata, mukhang 49 lang.
Kaya 50
So, ano wish mo?
Wish ko sa kanya, ano, sana bawas-bawasan niya pagpupuyat niya kasi nga, sabi nga ni Hiromoto na katawan natin yung puhunan natin, saka maliliit pa yung mga anak namin. So, iwasan niya yung pagpupuyat, saka yun lang, saka ano, tuloy niya pa rin yung pagtulong niya sa ibang tao.
Oh, pero sabi sa comment section, di naman daw kayo tumutulong.
Ha?
Di ano, bati mo sa akin.
So, sabi ko nga kanina sa sinabi ko, kahit bungangera man akong asawa, pero kaya ko makipaggera basta pag inaapi niyo yung asawa ko.
Oh.
Ako lang pwede umapi dyan, wala nang iba.
Kasi Bayaw, sabi, lahat ng wish nila sa'yo, Marami ka pang matulungan. Pero sabi sa comment section, wala naman kayong tinutulungan.
Uy, hindi. Ito, oh.
Wala kami tinutulungan na nakakamera.
Oo, na kasi kami, di ba, last time kasi, di ba, parang nag-vlog ako ng tumutulong kami, parang nabash pa kami. So, ang ginawa ko na lang, hindi na lang ako nagbibideo. Pero may mga picture po ako. <laughs> Ito lang, rememorize lang, para pag yung buwan na sa cellphone mo, di ba, lumalabas yun, pag kunyari ngayong August, lalabas yun kung ano yung nagawa mo. So, kumbaga, mare-remind ka na na, ay, ganitong buwan pala tumulong ako, ganito pala yung nangyari na.
Hindi, may mga picture ba yun? Para at least pag kami yung sabi dito matulong, isasampal natin.
Hindi, yung kasi hirap sa iba. Hindi, kung mo eka walang video, hindi man lang eka tumutulong. Hindi naman po kasi talaga namin kailangan videoan yung mga pagtulong namin.
Kasi, ano eh, tumulong ka man o hindi, marami pa rin naman sasabihin sa'yo ng ibang tao. Ba't nalayo yung topic natin sa
Oh, ayan, nalayo sa birthday. Hindi, ipapaliwanag natin kasi pag binidyohan mo naman, ba't kailangan pang videohan eka? Pakita tao.
Kasi nga, di ba, Poverty, ano daw, Ganun.
Poverty porn.
So, yun lang.
O, nalalayo na tayo. So,
Ayun, sana ano.
happy birthday na lang kayo. Ano.
Happy birthday. Mahal na mahal kita, B. Ayan, naway, huwag ka magbago. Huwag magbago yung pasensya mo kahit napakabunganga ako paggising pa lang kasi para na akong Armalite talaga eh. Ganun talaga yung mga maiingay taga Nueva Ecija. <laughs> Dinamay na naman yung mga taga Nueva Ecija.
Madaldal ba mga taga Nueva Ecija?
Ayan, pero gusto ko magpasalamat bayaw kasi nga pumunta ka.
Ay, syempre. Maniningil ako eh. Kaya ako, ano, pumunta dito.
Eh, huwag mo sama tong vlog mo.
Damot mo naman. Bayaw, dahil 46 birthday ni Bayaw, ano wish mo sa kanya?
Sana, ano na, luminaw na yung mata niya.
Naku po, to, ang imposible.
Hindi,
Pero yun ha, kakaiba yun ha.
Hindi, pero ano, siyempre, kay Norvin, mahal na mahal natin yan. Nasa kanya na halos lahat ba yun eh. Kumbaga, ang ano ko lang sa kanya, napapansin ko kasi medyo lagi nagpupuyat.
Ah, yun.
Iwasan lang niya yung pagpuyat kasi sabi nga niya, baliwala lahat kung kalusugan naman natin yan na tawag dito.
Mawawala.
Oo.
Kumbaga, mag-a-apply yata security guard si Bayaw, kaya ano.
Ay, huwag naman ganun.
Kaya nagpupuyat lagi.
Hindi lang talaga, number one yung kalusugan. Kaya tigil mo na yung pagpupuyat. Hindi mo tigil, kumbaga may bawas-bawasan.
Bawas-bawasan lang.
Yes. Kahit ako nagpupuyat, pero ngayon binawasan ko na.
Ako pupuyat ako katutulog. So today is 46th birthday of Bayaw, Norvin. 46. Yes, he's already 46. Looks like 45 only, right?
She's same age as you?
No, I'm younger.
You?
Wow, so what is your wish to your Bayaw, Norvin?
Happy, happy birthday, Kuya Norvin. Long life and best wishes to you. You have a bright eye soon.
<laughs> That's all?
Yes, that is enough.
That's enough.
Too short. Too short.
It's too short like your dick. <laughs> And then the Virgin, ano wish mo kay Bayaw?
Ayun. Sana marami pa siyang matulungan na tao na katulad ko.
And
Eh, kasi lagi niya ako natutulungan eh.
Ayan, nakikita nyo yung mga natutulungan nila Bayaw. Kasi maraming nagsasabi nga na di naman daw tumutulong si Bayaw.
Lahat na ipon ko galing nila Kuya Norvin.
Ayan, katulad ni Del the Virgin.
Ngayon, dati nag-ipon ka, di ba, pampakasal. Ngayon, tatlong asawa na, pwede niya pakasalan sa naipon niya.
Dahil kila kuya, kila ate.
So, sabihin mo na.
Bugok.
Happy birthday.
Happy birthday, kuya. Love you.
Pesang, ano wish mo kay ano mo? Kay Kuya Norvin mo?
Sana 49.
Dahil 46 na siya. 49 ba?
49. Happy, happy birthday, kuya. Ang wish ko lang sa'yo ay, sabi ko nga, nasa iyo naman na lahat halos, pero ang gusto ko maka-receive mo ay yung peace of mind. Kasi yan yung walang presyo eh. Tsaka yung mga libreng fries, ganyan. Charing. Para happy, happy birthday, kuya. Sana mas maging okay ka pa at tsaka yung health mo mas maging mainam. In Jesus' mighty name, I pray. Amen. Lord. Nagpe-pray kita, wa. Love you.
Sa munang,
Wah! Wah! Yan na, ang galing ko sumuko. Ang galing ko magbuka ng bibig. Wah! Wah! Ganun lang sa'yo.
Bastos.